Mag-voice over muna tayo guys kasi ayan, natulog si baby. So bantay pala tayo ng tindahan ngayon.
Ay.
So nandito tayo sa home store. So ayan, inikot-ikot ko lang yung camera para maano nyo yung mga stock ni home store. Pero ipapakita ko din yan mamaya. So nandito kami kasi nga naggrocery si ano, nag-pick up sa delivery si Sister Rose.
Unsay madon?
So kami naman ay tutulong lang para magbantay.
Grocery ka.
Kaya nandito kami ni baby. So yan yung mga stock ni home store. So ang dami na pong kulang. Kaya ayan, pick up na tayo na.
Mag mag Hello everyone! Hello December! Ayan, kumusta mga kapwa ko kasari? Ngayon na month ay ito yung inaabangan natin para makapag-sales tayo ng medyo marami-rami. So, ito yung month na inaabangan talaga natin, no? So, ngayon mga kasari, for today's vlog. So, gusto kong i-share sa inyo yung mga ano natin ngayon sa home store. So, meron tayong order na thirty sets para sa ating uh, giveaway sa company ni partner. So, yung mga tire supply. So, nagtatrabaho si partner sa Yakal Tire Supply. And then, meron yan silang four branches. So, ang mga giveaways nila sa kanilang empleyado. So, pasensya na mga kasari ha, medyo maingay kasi may nag-ayos ng sasakyan. So, ayan mga kasari, gusto kong i-ano ha, kung ano yung alaman ng kanilang giveaways. So, meron silang set of carbonara, one kilo na. Yung pinili kasi ni ano, yung nag-order sa atin is yung penne pasta. And then, meron ding two can of mushroom, one can, two can of evap milk, and then two Nestle cream, and then isang cheese. <laughs> Sorry, na-distract, may tumatawag. So, and then, meron ding macaroni salad. So, one kilo na pasta elbow, one kilo na mayonnaise, two can condensed milk, one cheese, two Nestle cream, one bottle kaong, one bottle nata, and raisin, and then fruit cocktail. So, yan po yung laman ng kanilang giveaways. So, ito po ay thirty sets per, per, ano. So, merong thirty sets na itong carbonara, thirty sets din ng macaroni salad. So, ilalagay natin yan siya sa packaging. So, yan yung i-dis-, uh, i-deliver natin before ang Christmas party nila partner. So, napakagandang idea mga kasari kasi every December, merong ganito sa ating tindahan. So, alam na natin na, uh, mabebentahan tayo, may kikitain tayo. So, ito naman is, ano pa, for pick up. In order na ito kahapon and then ngayon naman yung pick up ni Sister Rose. So, ayan, kaya nandito tayo sa tindahan ni Sister Rose. Nandito ay sa home store para magbantay ng kanyang tindahan. At uh, tutulong lang naman tayo kasi meron namang nagbabantay. So, nandito po yung aking Nandito po yung aking anak natulog. So, ako naman is nandito lang sa harap ng tindahan. So, ayan mga kasari. Kang kinsa, kinsa may gitawag? Iljun is calling. Ikaw nagtawag ta? So, ayan si baby. Tulog-tulog lang dyan. <laughs> So, ayan. At the same time, mag-update na din tayo sa stock ni Home Store. So, ayan, nag-grocery sila ngayon kasi nga, wala nang stock na bigas, oh. Ayan, kita nyo yan. Ubos palagi yung bigas. And then, maganda dito kasi meron ng table dito. Meron ng tambayanan.
Kay buyog lang ta.
Meron ng matatambayan. So, ayan guys, yung ginawa ng partner ni, ah, yung asawa ni Sister Rose. Meron siyang table na dito. And then yung stock natin na bigas.
Uy. Ay pag cable tie. one hundred.
Tapos, ito yung sa mga manok. Unsa? one hundred?
Hello. Na, wa ko kita may ngan.
Ha?
Bisa man
Kung sayon.
ay kay kuan eh, kay Ugis.
Kung sayon.
Toy. Tulog eh ka lang. Hmm.
Dara.
Sana. Sana. Ay, giapil mo na video ko nimo.
Nay. Mura po kagwapo.
Gago mo post. Post biya ka diya.
Mura kagwapo. <laughs> So, ayan guys, yung ano natin. Actually, meron pang laman. Konti na lang yung ano, fruit cocktail. So, meron tayong uh, dadating mamaya na mga fruit cocktail. Mga ganito. Kasi ito yung size na pinili ni, na pinili na nag-order. So, ito naman is one kilo ata to. Ito malaki. Ayan. So, meron naman tayong ano, kasi ang pinili talaga is iba nga pasta. Eh, hindi siya yung pang regular na pang carbonara. So, eto, kulang din naman to yung mga ano niya, yung mga pasta. Yung macaroni na in-order din mga kasari, hindi ganito. Ah, uh, yung gusto nila is yung manipis. Ito kasi maganda siya pang sopas. Ah, yung pang salad ang gusto nila. Kaya, ayan, nag-order na din si Sister Rose. So, ayan pa yung mga stocks. So, marami na din kulang. So, andyan yung mga cup noodles. Ayan, sa ibabaw. Yung junk foods, medyo may kulang na din. Ayan.
So, ito, may bagong stock na corn coffee. Bukidnon pa to ino-order. So, ang daming naghahanap nito kasi mabango at the same time, healthy. Yan. And then, nag-additional si Sister Rose ng mga mga butingting na mga pang pangbata. Ayan. May mga balloons, balloons na din siya. Eto, dinamihan na niya yung cling wrap. Ayan. Basta malapit na yung pa-December talaga, no. Marami na tayong inaano na ganyan. So, ayan. At yes, uh, same as usual pa rin yung mga stock dati. Ayan. Yung mga tsinelas, may mga bagong stock na tsinelas. Ayan. So, ito yung sa mga chicken. Ayan, nabentahan tayo ngayon ng five kilos na Integra. Ayan. Meron pa siyang pa-flowers. Magkano ba to? Yung flowers niya. <laughs> So, ayan guys, yung, yan lang muna yung ano natin update sa home store. So, ayan guys, yan lang muna ang update natin sa ating uh, for this vlog. And, ayan, hoping na this coming December, maganda yung sales natin na pareho natin mga uh, kapwa natin kasari. So, sana maganda yung New Year natin. So, yan lang muna guys, and bye-bye. God bless everyone.